Inamin ng actress-singer na si Vina Morales na hiwalay na raw siya sa non-showbiz boyfriend niyang si Andrew Kovalcin. Sa ulat ng Philippine Entertainment Portal, PEP, nitong Martes, October 15, kinumpirma raw ni Vina ang nasabing balita nang kapanayaman siya ng ABS-CBN News. Sa isang pahayag, inamin ni Vina na single na siya. "Wala na kami. I'm back to being single, ready to mingle," ani Vina. Bagamat hiwalay na sa kanyang dating karelasyon, hindi muna raw niya iniisip ang love life. "Hindi ko na masyado pinupush yun, love life, sa buhay ko. Hindi na siya priority, kasi before nalulungkot ako pag wala akong love life," wika ni Vina. "Pero ngayon, eh, may dumarating, nawawala. So, ibig sabihin, wala pa rin talaga. So, hindi ko na pinipilit," aniya pa. Hindi na idinetalye pa ni Vina kung ano ang rason ng hiwalayan nila ni Andrew. Noong November 2023, nang umugang ang balitang nagde-date sina Vina at Andrew. Nangyari ito matapos niyang i-upload sa Instagram ang video nila ni Andrew na nasa isang park sa Washington, D.C. Nasundan pa ito nang i-upload niya ang mga litrato sa kanilang dinner date. Sa parehong buwan, sinabi ni Vina sa Welcome Presscon na opisyal na silang magkasintahan ni Andrew. Si Vina ay may anak na babae, na nagngangalang si Anna sa negosyanteng si Cedric Lee.